Magandang araw po sa inyong lahat. Sana maibigan niyo ang kwentong ibabahagi ko sa inyo. Sa isang liblib na baryo sa bayan ng San Bartolome, may isang matandang lalaki na naglalako ng papag. Hindi alam ng mga tao kung saan siya nakatira o kung anong tunay niyang pangalan. Ang tanging natatandaan nila ay ang malalim niyang tinig habang naglalakad sa kalsada tuwing dapit hapon. Papag! Matibay at murang papag! Paulit-ulit niyang sigaw, dala ng dalawang magkasabit na papag sa kanyang balikat. Marami ang nakakabili sa kanya dahil sa murang halaga ng kanyang paninda. Ngunit sa bawat pamilyang bumibili ng papag, laging may kasunod na trahedya. Ilang araw matapos ang pagbili, may isang miyembro ng pamilya ang namamatay sa hindi maipaliwanag na dahilan. Minsan dahil sa matinding sakit, minsan dahil sa aksidente, at kung minsan ay bigla na lamang hindi nagigising. Nagsimulang mapansin ito ng isang binatang nagngangalang Nestor, isang karpentero sa baryo. Napansin niyang ang mga papag na ibinebenta ay kakaiba. Masyadong makinis at tila may bahid ng langis na may kakaibang amoy. Sa tuwing hinahawakan niya ito, nakakaramdam siya ng panlalamig sa kanyang katawan. Napag-alaman niya mula sa isang matandang residente na noon pang panahon ng kanyang kabataan ay may ganitong pangyayari na. May isang matandang naglalako ng papag na bigla na lang nawawala. At pagkatapos ng ilang dekada, ay may panibagong matandang lalaking lumilitaw na nagbebenta ng kaparehong papag. Laging may mga misteryosong pagkamatay na nag-uugnay dito. Dahil sa kanyang pag-uusisa, nagdesisyon si Nestor na sundan ang matanda isang gabi. Kasama ang kanyang kaibigang si Ruben, sinubaybayan nila ito habang naglalakad papunta sa kakahuyan sa likod ng lumang sementeryo. Sa kabila ng takot, nagdesisyon silang sumilip mula sa mga puno at nakita nila ang matanda na bumubulong habang hinahaplos ang isang bagong gawang papag.
Mula sa kawalan, lumitaw ang isang anino. Isang itim na hugis ng tao na walang mukha. Unti-unting sumasanib ito sa papag. At doon nila napagtanto ang nakakatakot na katotohanan. Ang bawat papag na ibinebenta ng matanda ay inaalayan ng kaluluwa. Sa sindak, umatras sina Nestor at Ruben. Ngunit naapakan nila ang isang tuyong sanga. Napalingon ang matanda at sa isang iglap, nagdilim ang kanilang paningin. Nagising si Nestor sa isang madilim na kubo na amoy lupa at kahoy na bulok. Nakita niyang nakagapos siya sa isang lumang papag. Sa sulok ng silid, nakita niya ang matanda na nakaupo. Nag-uukit ng isa pang papag gamit ang matalim na kutsilyo. Hindi nito alintana ang presensya. Patuloy lang ito sa kanyang ginagawa. Biglang bumukas ang pinto at pumasok ang isang anino. Pareho sa nakita nilang sumanib sa papag. Lumapit ito sa matanda at nag-usap silang dalawa sa wikang hindi maintindihan ni Nestor. Ngunit sa kanyang pandinig, tila ito mga kaluluwang nagbubulungan. Samantala, si Ruben naman ay natagpuang kinabukasan sa isang lumang papag sa gitna ng kalsada. Matigas na parang bato at wala ng buhay. Ang kanyang mga mata ay nanatiling nakadilat. Animoy nakakita ng matinding takot bago bawian ng buhay. Wala nang nakakita kay Nestor mula noon. Lumipas ang maraming taon at ang kwento tungkol sa matandang naglalako ng papag ay tila unti-unting nakalimutan. Ngunit isang gabi, isang bagong mukha ang lumitaw sa baryo. Isang matandang lalaki na may dalang magkasabit na papag sa kanyang balikat.
"Papag! Matibay at murang papag!" Sigaw nito habang naglalakad sa kalsada. Ang mga matatanda sa baryo ay nagtitinginan, kilabot na bumalot sa kanilang katawan. Ang tinig ng matanda ay pamilyar, ngunit hindi na siya ang matandang kanilang naalala. Ang kanyang mukha ay tila mas bata, ngunit ang kanyang mga mata ay may malalim na karanasan at lihim. Sa baryong yon, walang sino man ang nangahas bumili ng kanyang papag. Ngunit sa isang kalapit na baryo, isang batang ama ang bumili ng papag para sa kanyang anak na may sakit. At doon muling nagsimula ang sumpa. At dito na po nagtatapos ang aking kwento. Salamat po.